Dito kami ano oh tatawid oh. Tignan nyo. <laughs> oh my god. Oh. Tawid si Sweetie pa dito oh. Wala. Oh, ang lalim kaya. Saka ano nang kaagi oh, e, ni malaray. Agus. akatakot guys oh. Hmm. Tatawid kami dito ang oh. malalim kaya. Hmm. Hmm. Ipapatay ko na ta baka mahulog yung cellphone ko. Malalim kasi guys at saka ano mabilis ang tubig ay ano ba yun? malakas ano ba ano yun o oh. ah, katakot ano oh. naman oy no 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 oh, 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 oh. oh yes. Oh. Oh, yung pinsan ko, oh. Tingnan mo, oh. At least siya, ma matangkad siya, guys. Si Sweetie Pie. Hindi. Oh. Oh. Ako, oh. Oh. Ay, manang-anit. mo, Garmo? Teka, guys. Ipatin natin. Baka mahulog ko to.